Hello, hello. Welcome to Sun eleven Queen Tarot. Kumusta po kayo? Kumusta ang inyong mga energies, Taurus? So, thank you, thank you nga pala sa panonood nyo ng aking video. Thank you, thank you po. Maraming maraming salamat po. At sa mga patuloy na tumatangkilik, maraming maraming salamat po. At sa mga bago po, bagong subscriber, thank you, thank you po. Welcome, welcome na welcome po kayo dito. So, titignan natin ang inyong energies, mga Taurus. General reading ito, pwede mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano ang akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay ipaubaya po natin sa iba. So, simulan na natin kung anong energy ng mga Taurus, kung ano-ano ang mga message para sa kanila. So, dito no, Taurus, meron kayong <clears throat> meron kayong continuous. So, ibig sabihin, um, nagkakaroon ka dito ng mga plano, yung mga goal mo, yung mga goal mo, at yung mga tinatrabaho mo, ay gusto mo ay magkaroon to ng continue. Kumbaga, tuloy-tuloy lang to, yung mga tinatrabaho mo, magtutuloy-tuloy lang to. And then, pagdating ng November, meron ka ditong ritual. Ibig sabihin, yung mga tinatrabaho mo, yung mga wini-workout mo para sa iyong success, um, sinasamahan mo to ng dasal. No? Kaya, para mas lalang mapabilis ito at talagang ma-, maulanan at maambunan ka ng mga biyaya na darating sa'yo. At pagkarin, pagkaro, at pagdating ng December, ayan ay magkakaroon ng shipment. Kumbaga, mag-change yan. Kumbaga, magkakaroon ka na nandito ng growth dahil sa mga talagang pinagsumikapan mo. Magkakaroon na to ng mga successful. Yung mga minimithi mo, makukuha mo na, at yung mga pinapangarap mo, makukuha mo na dahil sinasabayan mo ito ng sipag at panalangin at pagtsatsaga. So, tignan natin kung ano ang kung ano-ano pa ang message para sa inyo dito sa continuance from the Oracle. So, dito na Taurus, um, dahil dyan sa talagang wino-workout mo, wino-workout mo, sinasabayan mo ng sipag, sinasabayan mo ng mga plano, dahil nagkakaroon ka na dito ng clarity sa iyong sarili, talagang alam mo na, alam mo na ang iyong gagawin dito sa mga trabaho mo, kung paano mo siya i-, i-align, gagawin mo ito unti-unti para ma-achieve mo tong mga minimithi mo, no? Kung nagkakaroon ka man dito ng, nagkakaroon ka dito minsan ng, siguro napapagod ka na, napapagod ka na kakaisip kung paano, kung paano mo ma-handle, kung paano mo mai-, maipapatakbo or kung paano mo uumpisahan yung trabaho na gagawin mo. Pero kahit nagkakaroon ka dito ng, um, talagang nagkakaroon ka dito ng minsan sumasakit na yung ulo mo kung paano mo ito umpisahan. Um, Huwag kang mag-alala kasi meron ka, maano ka eh, um, kumbaga, um, positive thinking ka eh, kasi ang iniisip mo lagi dito yung mga plano mo para sa trabaho mo, kung paano to, kung paano mo to iaangat, kung paano mo, kung paano to ma-, magkakaroon ng expansion, no? Malalabanan mo tong mga, um, stress mo dahil, um, siguro meron kang, yun nga, meron kang hindi mo alam kung paano uumpisahan, pero maiisip mo rin siya kung paano mo ang gagawin diskarte dito kasi, um, kasi napaka-creative nyo po at talagang passion nyo kung ano yung tinatrabaho nyo. At talagang alam nyo na kayang-kaya mo tong, kayang-kaya mo tong patakbuhin, no? At talagang nagkakaroon ka dito ng partnership. Nagkakaroon kayo dito ng pat-, partnership para dito sa mga goal mo. At iyan, at iyan ang makakatulong sa iyo para, uh, mabawasan ng sobrang pag-iisip mo para mas lalo mo pa itong mapagtagumpayan itong mga pinaplano mo tungkol sa iyong, um, financial. Pero sa nakikita ko, um, maaabot mo to at talagang mapanghahawakan mo to at magkakaroon to ng, um, stability sa iyong pera dahil pagtutulungan nyo to ng partner mo or ng person mo para mapagtagumpayan mo tong mga itatayo mong negosyo or trabaho or meron kang mga pinaplano. Matu- matutulungan ka nito ng person mo or meron kang kapartner na tutulong sa'yo. So, tingnan naman natin pagdating ng November.
So, dito no, Taurus, um, masyado kang ano no, marami ka rin iniisip. Marami kang iniisip dito kung paano ka magkakaroon ng, um, kung paano ka magkakaroon ng mas marami pang ipon. No, kung paano, kung paano mo to mai-handle ng maayos. Kasi may ano pa rin to, no, continue pa rin doon sa dito sa October, no, na, ida, na isasama mo pa rin siya pagdating na November. Um, pumapasok pa rin sa isipan mo yung um, mga stress na kung paano mo gagawin, kung paano ka makakapag-ipon ng mas marami, no? Ang ilan sa inyo, iniisip kung paano makakaipon ng mas marami. Pero, meron naman na kayo naipon. May naipon na naman kayo, pero siguro, um, nag, naghahangad pa kayo ng, ng madagdagan pa, no? Para mas marami kayong ipon. Or ang ilan sa inyo, <clears throat> or ang ilan sa inyo siguro, nauubos yung naitatabing pera. Kaya nagpi-pray kayo kay God, kay God kung paano madadag, maibabalik or kung paano magkakaroon ng mas maraming ipon, no? Kaya nagkakaroon kayo dito ng um, talagang nagpi-pray kayo, uh, talagang din, pina, dinadasal nyo sa Panginoon para magkaroon kayo muli ng um, mga ipon, no? Ang ilan sa inyo. Um, Taurus, no? Um, wag po kayo masyadong ma-stress kung may mga ganitong sitwasyon, no? So, sabayan nyo lang po ng ano, no, panalangin at talagang ipaubaya nyo, ipaubaya nyo po kay Lord. Kasi bibig, bibigyan kayo niyan ni Lord kung paano nyo, um, dadalhin kayo niyan kung saan kayo makakagawa ng isang, um, isang trabaho para madagdagan niyang ipon nyo or mga nawala na pera sa inyo, no, na siguro, uh, meron kayong mga pinagastusan, may mga nagastusan kayo sa ibang bagay, kaya siguro nababawasan ng ipon nyo. Um, panalangin nyo lang yan kay Lord na nabigyan pa kayo ng mas maraming idea para, para maibalik yan kung ano man yan na nagkakaroon kayo ng, um, napipressure kayo sa sarili nyo, no? Kaya nagkakaroon kayo ng, um, hindi magandang pagtulog sa gabi kasi nga iniisip nyo yung ganitong sitwasyon. Kaya naman, um, pinapaubaya nyo na lang kay Lord or pinapagdasal nyo na lang kay Lord para mabigyan pa kayo ng mas magandang, um, idea. So, tignan man natin pagdating ng December.
So, dito no, Taurus, <clears throat> um, ang ilan sa inyo, no, meron, um, meron isang tao na um, gusto kang tulungan na, na, na mapabilis or um, maiayos mo yung mga na, mga problema na, na naranasan mo, no? Um, dahil ano, dahil mahal ka nito, dahil mahal ka ng person na to, at talagang aalukin ka nito ng um, para matulungan ka niya, para mawala yung mga nararamdaman mo or napipressure mo, kung ano man tong mga, uh, mga nagbago sa, sa sitwasyon mo na na nagkaro-, na na-pressure ka or na-stress ka. Um, meron tutulong sa'yo na tao dahil mahal ka nito, mahal ka ng person na to. Kaya minsan, no, kaya minsan natatakot ka, natatakot ka doon sa, um, doon sa mga nangyari. Um, nagkakaroon ka dito ng um, fear sa sarili mo. Um, feeling mo, um, mahuhulog ka or feeling mo babagsak ka dun sa mga, dun sa mga nasimulan mo. Pero wag po kayong mag-alala dahil may, may tao na tutulong sa'yo para maiangat muli yan, kung ano man yan na, na nagpa-stress sa'yo, no? At yan ay magkakaroon ka dito ng success, magkakaroon ka ng Nine of Pentacles. Ibig sabihin, yung mga tinanim mo, mga nakaraan, ay unti-unti itong lalago at mapipitas mo to dahil may isang tao na tutulong sa'yo para hindi ka mat-, matuloy doon sa mga itinat-, mga tina-, na natatakot ka na nasimulan mo kung paano mo ito mapapatakbo, no? May tatao, may tao na tutulong sa'yo. At talagang mapagtatagumpayan nyo tong dalawa dahil um, Mahal nyo, mahal nyo yung trabaho na to na gagawin nyo. At talagang makakamtan nyo at mapipitas nyo unti-unti at mas lalo pa tong lalaki. Dahil dito sa mga pinagsumikapan nyo at magtatagumpay ka, magsasuccessful ka dito sa mga tinayo mong mga, mga growth sa sarili mo na sin-, sinimulan mo. Na minsan nandun yung doubt mo, pero hindi, dahil meron at meron tutulong para sa'yo. So, Taurus, um, yan muna sa ngayon. Thank you, thank you, and please like and subscri-, subscribe. Thank you, thank you po, and God bless.